Gumawa ka ng assignment. Uy, ang pangit mo. Gumawa ka ng assignment mo, hindi ko ano-ano inaatupag mo. Tingnan mo, wala na sa ayos yung kulay mo.
What?
Ayusin mo.
What? What? Chida.
Maharot. Gawin yung assignment. Mamaya na maglaro.
Mama, may lipstick.
Oo.
Patingin. Mama, kahit ipagdikit dito, pwede din ganito.
Basta ayusin mo yung pagkulay mo. Tingnan mo, ang pangit na lagpas-lagpas.
Okay lang yan. Pwede ganito.
Aray. Sige na.
Ah, Mama. Orange. Yellow. Orange.
Ano ba yan?
Ay, red.
Ah. Hindi naman yata kasya sa akin eh. Ay, oo. Di ba may long sleeve siya? Yung mga long sleeve. Kaya nga, pwede niya ano yan. Tapos ka na ba? Puro ka, ano?
Ginanon ko.
Hindi ka pa nga tapos eh. Kulayan mo yung mga binilugan mo.
Ay, orange.
Yung ilaw natin, nagpapatay sindi na naman. <laughs> Kumukurap-kurap na naman yung ilaw natin. Sige na, tapusin mo na yan. Bahala ka kung anong kulay gusto mo.
Ay. Mama, si Marius inaway na naman nila Dado.
Inaway na naman nila Dadoy.
Mm.
Palagi-lagi na lang naaway.
Anong ginawa ni Marius?
Ay si John Cedric, si Dadoy, tapos si John Cedric, nila, yung tubigan ni Marius, nilagay siya yung bag ni John Cedric.
Nilagay sa bag ni John Cedric. Tapos,
Tapos ano, binato pa yung mga
mga
color niya.
Color niya.
Ako nga, yung gumawa kami, kinukuha niya. Gumaganon ako. Oh.
Tapos, anong ginawa mo?
Kaya nga ano eh, tumigil na siya.
Ano?
Kulit nun eh.
Kulit ba yun?
Ipapulis ko na kaya sila. Si Dylan, tapos si Dadoy, tapos si John Cedric.
Papa. Bakit mo papapulis pati si Dylan? Anong ginawa sa'yo ni Dylan?
Di ba inano, kinulayan nga yung ano ko?
Yung?
Yung bag ko na kinulayan ko.
Ah.
Sana nga din, kukulayan ko yung bag niya eh. Eh, yung bag ko na may ano.
Ay, yung pinaint nyo. Ayun. Galing ang baby ko ah. <laughs>
Yung ano.
Yung pinaint nyo na bag.
Sana nga din, kukulayan ko din kanya eh.
Oh.
Eh, wala siya sa may pwesto namin. Eh, sana po, doon din siya nakapwesto. Ay, bakit ito?
Makulit si Joshua.
<coughs>
Makulit si Joshua. Makulit na bata. <laughs> Joshua, makulit ikaw? Sino love ni Mama?
Ako.
Sino mapogi?
Ako.
Patingin nga ako, pogi. Ay, ang pogi naman talaga naman. Kaya love ni Mama yun eh. Are you done?
Yeah.
Yes?
I know.
Gusto mo na. Apir tayo, Joshua. Apir!
Red. Yan.
Apir. Apir. Dali na, marami pa akong gagawin, baby. Apir. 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 Kili-kili.
Mama, pag hindi pala nakaka-check, ano, binibigyan Ng assignment.
Nang?
Magpapacheck na ako. Bukas isasabay pag magpapacheck na ako. Ay, ang dami ko nang hindi napapacheck.
Oo nga. Bakit di mo pinapacheck yung gawa mo?
Kaya nga pag
Mamaya, akala ni teacher, di ka nagsusulat, di ka gumagawa.
Kuya Dudut.
Hello.
Si Joshua. Ay, pati pala papel <laughs> sinulatan niya. <laughs> Ay, ang lakas nun, Jonjon.
Ang malakas, matunog lang talaga kasi basa. Oh. Oh.
Mabigat kasi yung kamay mo. Iyak na yung kapatid mo kung di nasaktan. Tahan na. Pinagalitan ko na, huwag ka na umiyak. Pinagalitan ko na. Ay, gulat naman ako. Ay, ang lakas naman. Nagugulat si mama.
Mama, kinuha yun ni Steve.
Hindi naman sa iyo yan.
Kanino yan?
Kay Ate Chang Chang yan. Ala, putol tuloy.
Oh no. Ay.
Naputol. Ang kulit mo kasi, daldal ka ng daldal. Di ka pa nga tapos sa assignment mo eh. Charger mo? Nasa baba, kinuha ni Bemboy kanina. Tulog ka ata. Pero may gising kanina dyan eh. Si, hindi ko alam, basta may nanonood, may naririnig ako cellphone pang bata eh. Hindi ko kasi alam kung nasa na yung mga charger nila eh. Aray ko.
Hindi, di ka bababa.
Bilis na magsulat na. Haba na nito. Try na natin.
Rina.
Hindi pa nga natatapos yung taon na. Sira-sira na yung mga gamit mo. Grabe ka. Kapag nakapamasko ka, pambibili mo lang din ng school supply.
Ako din eh.
Bili mo ng sapatos. Kasi sapatos mo masira na.
Wait, wait! Pag binigyan ako nila Ninang tapos nila Ninong, ipapangbili ko na yun ng gamit.
Gamit sa school.
Ay!
Kasi nag-i-school ka na eh. Kaya dapat marunong ka na din
Mama, tanggal ko ni ano.
Tapos ano, bibili ka ng Crayola. Ay, wag to! Kay ate yan, iba na lang. Ah, kuya, pahinga notebook, kuya. Dali, baka sulatan niya yung kay ate. Yan. Gawa ka muna dyan kasi lalagay ko yung plato dun sa plato.
Wala!
Wala, paano ako gagawa kung gamit si Tete? Meron muna, Tete.
Eh, nagbibidyo nga eh.
Puro ka video.
Video.
Video ka ng video.
Bibi naman kasi! Kulit-kulit nito. Isa pa.
Uy, kasya yung mga plato natin sakto.
Pa naman yun, di pa talaga.
Hi, Ben.
Di pa pala.
Bakit nandyan ka? Ha? Ayun lang, wala tayong panghugas ng pinggan.
Bawa pa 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 pa. Tapos, malapit na ako. Brown. Pa, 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 pa. Pa, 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 pa. Pa, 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 pa. Mommy! Are you finished? Mommy! Are you finished? Mommy! Are you finished?
No, are you finished? I am done.
No.
I am finished.
No.
Hindi are you finished? Pag sinabi mo, "Are you finished?" Parang tinatanong mo ako kung tapos na ako. Pero pag sinabi mong "I am done," o kaya "I am finished," tapos na ako. Ganon. Galing ng anak ko ah! Very good!
Di marunong.
Pinakita ko niyan.
Di marunong.
Kanina ginalit ko.
Di marunong.